Hi guys, good morning sa ating lahat. Ito naman po guys, magpapakain naman po ako ng aking mga baby guys. Unahin ko yung dalawa ko babae guys sa labas. Maghintay kayo anak. Ayan po guys. Kumakain na yung aking mga dalawang babae. Dito na kayo nak. Alin na kayo? Asan si Enzo? Ayan po guys, hindi na mapakali yung aking mga baby. Halika na Enzo ko. Dito ka na. Ayan, yung plato mo. Ito. Ayan. Oh, nahulog na. Ah, ito na. Oh, nako. Toy Toy. Ay, Toy Toy yan, Abi. Oh, dito kayo anak ko, dalawa. Oh, Amir. Dito ka. Jesus. Oh, si Macdo, dito. Dito ka na anak ko, oh. Ano yan, Macdo? Yung isa mong paa, bakit <laughs> ganyan? Ayan po guys, kumakain na yung aking mga baby. Ayan si Enzo. Huwag nang makipag-agawan, Bibi. Pag naubos na yung pagkain, anak, huwag nang ano, para hindi kayo mag-away-away. Ayan po guys, tapos na po sila.
Si Macdo. Hi guys! Hanggang dito na lang ang aming video. Maraming salamat po. God bless you all. Bye-bye.